Hello, kamusta? Paano ba natin malalaman kung ang ating Google account ay naka-link na sa dark web? Yung dark web na kung saan na pwedeng makuha yung ating mga information o pwedeng ma-hack yung ating mga account. So, paano ba natin malalaman kung naka-link na ito sa kanila? So, sundan mo lang ang video na to. Tara! So, dito mga idol, pumunta lang po tayo sa gear icon ng ating cellphone. Pindutin natin yan at sa pinakababa hanapin natin dito yung Google. Kung nasaan yung ating Google. Ito yung aking Google. Yan, ipindutin lang natin itong Google account natin. So dito, pagka andito lang tayo sa Google account, hanapin lang natin dito ang manage account. So wait lang natin, makikita nyo dito yung manage account. Ito, pindutin natin yan. Tapos pagka andito na nga tayo, hanapin natin dito ang security. Pindutin natin ang security. Ayan. So dito makikita nyo sa bandang baba. Ayan. Ito. See if your email address is on the dark web. So makikita nyo dito may run. So pindutin natin yung run scan with a Google One. So ayan. So mapupunta po tayo sa website. So dito makikita natin dito na nag-generate na nga siya. So pindutin natin dito ang run scan. Ayan, pindutin natin yan. So dito makikita nyo dito yung aking isang Gmail account is nandun na po siya sa your info was found on the dark web. So makikita nyo dito, monitor dark web for more info. Ayan, paano nga ba natin maproteksyonan yung ating mga account? Pwede tayo dito magpalit ng password, change password tayo. Nandito naman, pwede natin i-turn on yung two-factor authentication natin para every time na magla-login tayo ay makaka-receive tayo ng OTP, one time password. So pindutin nyo lang dito yung turn on OTP para malagyan na, mag-add lang po tayo dito ng so balik po tayo sa pinakamadali. So dito, back tayo. Ayan, dito na tayo. So makikita nyo dito sa bandang taas yung itong turn on verification. Pindutin nyo lang yan. Pag andito na tayo, hanapin dito yung add number. Dito maglalagay lang kayo dito ng number. Ayan, number nyo, i-confirm nyo lang dyan para ma-turn on na po yung one-time password natin, yung verification natin. Pwede tayong gumamit dito ng itong authenticator app. Pwede tayo maglagay ng OT. So mas madali po ay yung number na lang gamitin natin para maging safe po yung ating mga account. So yun lang mga idol, sana nakatulong ang video na to at kung nagustuhan mo, follow for more. Thank you.